Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Rob Gomez ang ilang larawang kuha noong binyag ng kanyang anak na si Amelia sa gitna ng kontrobersyang kinakaharap niya ngayon. Ang nasabing event ay ginanap noong December seventeen. Sa picture, hawak ni Rob at ng kanyang partner na si Doctor Shaila Rebortera ang kanilang baby. I love you three thousand. Thank you God for this day, sabi ni Rob sa kanyang caption. Nangyari ang event ilang araw bago nag-upload ang social media page ni Rob ng mga private message ng aktor kina Herlene Budol at Bianca Manalo. Kinwestiyon ng ilang netizens kung bakit ngayon lang in-upload ni Rob ang mga picture. Marahil ay dahil daw sa posibleng mga kasong kakaharapin niya. Matatandaang nakipagpulong na si Shaira sa kanyang mga abogado. Meet Doctor Shaila Rebortera, the woman caught in the middle of this viral infidelity issue. Welcome to G A A Law. May the truth prevail, sabi ni Attorney Alex Abisado Junior ng Gana Atienza Abisado Law Offices. Sinasabing ang pagkikita ni Shaila at ng kanyang mga abogado ay dahil sa maaaring pagsasampa ng mga kaso, hindi lamang laban kay Rob kundi pati na rin sa iba pang taong sangkot sa kontrobersya, kabilang sina Herlene at Bianca. Samantala, wala pang pahayag si Rob hinggil sa issue, bukod sa idineklara niyang pinost ang kanilang mga private message ng ibang tao nang walang pahintulot. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.